Hello everyone! Naku guys, bumanat na naman si Eden Walang Preno Santos. <laughs> Grabe guys, bilib na bilib talaga ako dito kay Marinyo Eden. Grabe. Wala talaga, guys, walang preno. <laughs> Totoo yan. As in, hindi natatakot. Sobrang spokesperson ng Pilipinas. Guys, eto panoorin natin ah.
25.
Good afternoon po, ES. Yung pong pagkaka-appoint ni General Torre, inaasahan po ba na magkakaroon ng mga demoralization or sa hanay po ng PNP yung pagkaka-appoint po sa kanya ng Pangulo?
Bakit naman?
Dahil kung titingnan po yung mga background po ng iba pang contender, hindi po kaya magdulot ito ng problema sa hanay?
Palagay ko naman, hindi. Dahil professional yung mga hanay ng kapulisan. No? They're all very great professionals. They're very decorated individuals. So they just follow what the commander-in-chief or what the president desires.
So guys, gusto ko lang klaruhin ha, yung tanong ni Eden Santos. Sabi niya, inaasahan niyo ba na ma-demoralize yung ibang pulis sa appointment sa hanay ng PNP? Kasi kung titingnan mo yung background ng ibang contender, di ba? <laughs> Kasi guys, isipin niyo 2-star lang, tapos yung background ng ibang contender, lupit! Di ba? Tapos siya yung piniling maging PNP chief. Grabe talaga guys, grabe! Yung tanong ni Eden Santos parang <laughs> ay, in fairness, parang nakapag-ready si Bersamin.
So hindi po naman ito reward sa kanya, another reward ng Pangulo yung kanyang pag...
Alam mo, lahat ng promotion reward yan, ano?
Another reward.
But most promotions are given on merit. So let us assume that this was given on merit because it was not an easy decision on the part of the president.
Ah.
He considered, to my recollection, five names. No? And you
Tapos makikipag-reconcile, ano yung reconciliation? Tapos pinomote mo pa yung dumakip kay PRRD, tapos reconciliation. Ah, ano ka? Naku, talaga, hindi ko talaga ma-imagine anong tumatakbo sa kukote niya, no? Reconciliation daw, tapos pinomote mo yung mismong dumakip sa Tatay Digong namin.
must probably have an idea of who those five were.
But as of this time, the decision was already made and it favored Police Major General Torre. By the time he accepts this appointment, he will have the four stars. That is the regulatory rank, the stars, the stars.
Wow!
Thank you po.
Ira Panganiban, DZR.
<laughs> Grabe, bilib na bilib talaga ako kay mare niyo Eden Santos. Grabe, sabi dito sa mga comments guys, oh, "Boo!" Sabi ni Zenia Pilar, "Boo! Promoted na walang dangal." <laughs> Ay, grabe ka naman. Huwag naman ganyan. <laughs> Bagay na president la din dangal. Grabe ka naman. <laughs> Grabe, walang dangal. Deserve nila ang <laughs> bawat isa. Tama, what a shame. <laughs> Unwelcome siya ng mga Pilipino. Grabe. So let's assume that this was given on merit. <laughs> Okay po, gets na namin. <laughs> 'Di ba? Ang bilis makagets ng mga Pinoy, eh, mga matatalino talaga. <laughs> Yun pala ang mga merits, eh di wow, kaya kayo mabubuting generals, hintay na lang sa 2028. <laughs> Gets na gets na po, wag na magpalabok. <laughs> Napadala niya sa The Hague si Duterte, alam na merit na merit. <laughs> Can't believe na dating CJ si Bersamin. <laughs> Lodi talaga to si Eden Santos. Yes! <laughs> Torre has been instrumental into harassments of this admin political enemies. One is on KOJC siege and two on FPRRD's unlawful arrest. So, expect this admin to harass more political enemies with this appointment. This appointment is not based on merits but a reward for diligently following the unlawful order. Naku. Ang sakit no, pero totoo yan. Sabi yun ni Boyet Duro. Sabi naman ni Michael J. Mesa, "I agree with this. Nilagay siya dyan para gawin ang mga kabalbalan like that. So expect persecutions and harassment in the coming days. Pinaghahandaan na nila ang 2028." Grabe, no? Sabi naman dito, talagang gagawin nila lahat dyan sa 2028 kasi pag di sila nagtatagumpay at maupo si Sara, disgrasya sila lahat sa kulungan. Ang dami, pati mga buwayang congressman. Sabi ni Hermie Cortez Diket.
Expected na susunod aarestuhin ni Torre at ipapatapon sa Hague is sina Bong Go, Bato at Sara. Sa sobrang walang hiya ng gobyernong bangag, wala nang nakakagulat sa kahayupan na maaring gawin ng mga yan. Grabe, oo nga. Oo 'no, siguro in preparation yan para sa 2028 kung sakaling hindi sila manalo sa impeachment, so ma-itsapuwera or mabasura yung impeachment or mas madaming no sa impeachment, eh, yun yung last resort nila, yung ipatapon si VP Sara sa The Hague. Grabe, grabe. Grabe. Grabe, eh. I can't imagine that. Kapo-promote lang, tingnan niyo sino pa talaga yung target nila, si Bong Go, si Bato at si Sara. Talagang yung candidate for president tsaka vice president talaga yung uunahin nila 'no, para talaga maligwak na sa ano, sa wala na silang kaaway, wala na silang kalaban. Expected na susunod aarestuhin ni Torre at ipapatapon sa The Hague. Correct. Kapo-promote lang sa kanya to general tapos bigla chief PNP na. He is a faithful soldier kay Baby M. <laughs> Kaya siya ang nilagay. Si Torre ang malinaw na representation ng admin na ito. Poor ang trust rating at sinusuka dahil walang dangal. Grabe. Nakakalungkot guys, as in, nagbabasa ako nitong mga comments na 'to, nakakalungkot. Dati sa panahon ni PRRD, sobrang, sobrang saya, sobrang nakakataba ng puso na Pilipinas yung bansa natin, na may ganyan tayong presidente ngayon parang nakakahiya 'no? Unang labas 'to sa TV, major pa lang pero ang mukha niya ganyan na, lumang tao na, ubanin din colonel na agad at naging brig general, major general at ngayon 4-star police director general ng PNP, ibang klaseng nilalang. <laughs> Within this year lang yan na promotion ha, o 'di ba? Dalawang promotion within a year. Wow, pak na pak. The best talaga si General Torre. Si Torre ang kauna-unahang PNP chief na maaaresto sa salang illegal detention at kidnapping. <laughs> Ewan ko lang guys kasi may balita-balita na papalitan daw yung ombudsman, so wala pa rin.
Wala pa rin, pero ewan ko lang kasi sabi din nila wala daw power yung president na palitan yung ombudsman except kung mag-impeachment. Pero hindi daw yun mangyayari kasi 'di ba may impeachment pa kay VP Sara. So, ewan ko lang guys. Kaya guys, let's pray talaga for the Philippines. God save the Philippines, Lord. Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day, guys. Bye. God bless.